Hi guys, nandito ako ngayon sa labas. Magprito ako ng tuyo.
Kailangan pa bang ako ay tanungin?
Kasi hindi pwede doon sa loob ng bahay ni Amo. Ito guys, ako sa labas. Pakita ko sa inyo. Guys, dito ako magpiprito. Binili sa akin ni Amo. Kasi pag may piprituin ako sa labas, dito ako magpiprito. Ito guys, yung mantika ko. Itong mantika ko ginamit ko kasi tuyo lang naman. Yan. Kita ko sa lapag. Yung tuyo na aking piprituhin. Dalawang ulaman ko na to. Ngayong tanghali at saka mamayang gabi. Yan, mainit na yung mantika. Lagay natin. Yan. Yan guys, ang labas. Sa labas yan. Yan. Dito ko sa labas nagprito. Kasi yung amoy, ang lakas ng amoy ng tuyo pag prito sa labas, sa loob ng ano, ng kusina. Itong tuyo guys, galing to sa ano, sa Pinas. Binigay sa akin ng kaibigan ko umuwi ng Pilipinas last month. Tapos ngayon ko palang niluluto kasi alam niyo na, wala si amo. May time, may pagkakataon tayo magprito ng tuyo. Actually guys, nagpiprito ako na dito ng isda. Hindi ako pinapaprito ng amo ko sa ano, sa loob ng bahay ng mga isda. Kahit yung isda nila na inuulam nila. Kaya na, hindi ako nagpiprito doon sa loob. Ayan guys, kunin natin. Luto na. Lakas ng amoy, maamoy ito ng kapitbahay ko. <laughs> May tuyo. <laughs> Ito na guys, luto na. Mag-i-start na tayong kumain.
Bago tayo guys mag-start kumain, gawa muna tayo ng sawsawan. Nagayat ako ng sibuyas, bawang, pipino. Ito yung suka na aking gagamitin. Ang gagamitin na suka, Heinz. Naglagay ko ng paminta. At naglagay din ako ng asukal. Then, kaunting asin. Yan, ilagay na natin yung bawang, yung sibuyas, pipino. At ayan, haluin na natin. Paghalo na, tikman na natin kung anong lasa niyan. Kapag kulang pa yung lasa, dagdagan natin. So ayan guys, ready na. Kain na tayo guys!
Sa mata makikita ang aking damdamin.